Ang Villa Ipepañia ay isang tanyag na mansyon sa probinsya na kilala sa nakakakilabot na mga kwento ng multo at misteryo. Narito ang nakakakilabot na storya ng isang grupo ng mga vlogger na mahilig sa paranormal activity. Si Marco, isang baguhan ngunit masipag na travel vlogger, ay nakatanggap ng alok mula sa isang kakilala para bisitahin ang Villa Ipepañia, isang mansyon na itinayo noong panahon ng mga Kastila. Inalok siya na kunan ito ng video para sa kanyang channel. Ayon sa kwento, walang tumatagal sa bahay dahil sa mga kababalaghang nagaganap dito, mga tunog ng yabag sa sahig, mga nawawalang gamit, at mga biglaang malamig na ihip ng hangin kahit tag-init. Nauudyok ng kanyang ambisyon, tinanggap ni Marco ang hamon. Kasama niya ang dalawa niyang kaibigang sina Clara at Joey, na kapwa mahilig sa paranormal. Nang marating nila ang lugar, ang mansyon ay tila inabandona ngunit napakaganda. May kakaibang aura ang paligid, parang pinapanood sila mula sa bawat sulok. Pagpasok pa lang nila sa loob, ramdam na agad nila ang bigat ng lugar. Ang mga lumang chandelier ay tila kumikislap sa liwanag ng araw, ngunit ang mga anino nito ay gumagalaw ng kakaiba. Ang mga larawan ng dating may-ari ng bahay, isang pamilyang mayaman ngunit maimpluwensyang Kastila, ay nagtataglay ng titig na tila sumusunod sa kanila. Habang iniikot nila ang bahay, natagpuan nila ang isang lumang piano sa sala. Sa ilalim ng alikabok, may mga bakas ng daliri na parang may tumutugtog dito kamakailan. Si Clara, na may hilig sa paranormal investigation, ay kumuha ng EMF reader at nagulat nang bigla itong mag-spike. Sabay nito ang tunog ng mabagal na pagtugtog ng piano kahit walang tao sa paligid. Habang patuloy nilang iniimbestigahan ang mansyon, nahanap nila ang isang lumang diary sa isang kwarto sa ikalawang palapag. Ayon sa diary, ang pamilya Ipepañia ay nagkaroon ng madilim na nakaraan. Ang bunsong anak na si Isabela ay nawala noong huling gabi ng kanilang malaking salusalo. Sinasabing nakita siyang huling buhay sa hardin, ngunit ang kanyang bangkay ay natagpuan sa ilalim ng hagdan, puno ng pasa at duguan. Walang nakasuhan, ngunit ang katulong ng bahay ay nagpakamatay ilang linggo matapos ang insidente. Ayon sa mga lokal, ang espiritu ni Isabela ay nananatili sa mansyon, naghihintay ng hustisya. Sa gabi, nagdesisyon sina Marco na magpalipas ng gabi para ma-document ang kanilang mga nararanasan.
Sa kalagitnaan ng gabi, nagising si Joey dahil sa mga tunog ng yabag na tila nagmumula sa ikatlong palapag kahit na alam nilang walang hagdan papunta roon. Nagdesisyon silang akyatin ang lumang attic gamit ang ladder na natagpuan nila sa garahe. Ang amoy ng amag at kakaibang singaw ng lamig ang sumalubong sa kanila. Sa attic, natagpuan nila ang isang lumang rocking chair na dahan-dahang gumagalaw kahit walang hangin. Sa tabi nito ay isang laruang manika na duguan ang kasuotan. Nang hawakan ni Clara ang manika, bigla silang nakarinig ng malakas na sigaw ng bata. Biglang nagsara ang pinto ng attic ng malakas at kahit anong gawin nila, hindi ito mabuksan. Nagsimulang magningning ang chandelier sa baba habang may malamig na tinig na bumulong, "Umalis na kayo, o kayo ang susunod." Nawala ng malay si Joey dahil sa sobrang takot at nang magising siya, may mga sugat siya sa braso na parang marka ng mga kuko. Nagdesisyon ang tatlo na iwanan na ang mansyon. Habang tumatakbo sila palabas, naramdaman nila ang mabigat na presensyang parang may sumusunod sa kanila. Paglabas nila, isang matandang babae ang sumalubong sa kanila at nagsabing, "Akala niyo ba makakatakas kayo? Si Isabella ay bahagi na ng inyong buhay." Nang lumingon sila pabalik sa mansyon, nakita nila sa bintana ang refleksyon ng isang batang babae na nakangiti, hawak ang manikang duguan. Tumigil ang mga kamera ni Marco sa pag-function, at nang balikan nila ang footage, wala ni isang paranormal na aktibidad ang makikita, parang nabura ang lahat. Lingid sa kanilang kaalaman, may marka sa likod ng leeg ni Marco, isang pirma ng bata na nakaukit sa kanyang balat. Matapos ang kanilang karanasan sa Villa Ipepañia, nagdesisyon sina Marco, Clara, at Joey na kalimutan na ang nangyari. Ngunit hindi iyon ganoon kadali. Mula nang umalis sila sa mansyon, sunod-sunod na kakaibang mga pangyayari ang bumalot sa kanilang buhay. Si Clara ay nakakarinig ng bulong sa tuwing nag-iisa siya. Ang boses ay tila tinatawag ang kanyang pangalan, "Clara, tulungan mo ako." Si Joey naman ay nakakaranas ng matitinding bangungot. Paulit-ulit niyang nakikita sa panaginip ang batang si Isabella na umiiyak, ngunit kapag nilapitan niya ito, biglang nagiging duguan ang mukha ng bata. Si Marco ang pinakaapektado, madalas siyang magising sa gabi na parang may nakatingin sa kanya. Minsan, nakikita niyang gumagalaw ang mga anino sa kanyang kwarto, at sa bawat umaga, lumalalim ang marka sa kanyang leeg, tila sinusulat ng isang hindi nakikitang kamay ang salitang kasama. Nagpasya silang humingi ng tulong sa isang paranormal expert na si Mang Eladio, isang kilalang manggagamot sa kanilang probinsya.
Ayon kay Mang Eladio, ang espiritu ni Isabela ay nakaangkla na sa kanila dahil sa pakikialam nila sa attic sa paghawak ni Clara sa manikang duguan, tila naipasa sa kanila ang sumpa ng mansyon. Naiwan si Isabela sa isang lugar na puno ng sakit at galit, sabi ni Mang Eladio. Hindi siya makatawid dahil may hindi pa natutuklasan tungkol sa kanyang pagkamatay. Kayo ang napili niyang tagapaghatid ng katotohanan. Ipinayo ni Mang Eladio na bumalik sila sa mansyon upang hanapin ang bagay o ebidensyang makapagbibigay linaw sa kwento ni Isabela. Ngunit mag-ingat kayo, dagdag niya. Kapag hindi ninyo nagawa, maaaring hindi na kayo makabalik. Napilitan silang bumalik sa Villa Ipepañia kahit puno ng takot. Pagdating nila sa mansyon, ramdam nila ang mas matinding presensya. Bawat hakbang nila ay parang binabantayan at ang lamig ay mas malupit kaysa dati. Pagpasok sa attic, natagpuan nila ang isang lumang kahon na puno ng mga gamit ni Isabela, mga laruan, damit, at isang liham na puno ng bahid ng dugo. Sa liham, nakasaad ang kanyang saloobin noong gabing iyon. Ayon sa kanya, ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay ang kanyang sariling ama, si Don Enrique Ipepañia. Sinubukan siyang iligtas ng katulong sa pang-aabuso ng kanyang ama, ngunit aksidenteng nahulog si Isabela sa hagdan nang habulin sila ni Don Enrique. Ang katulong, sa labis na takot at konsensya ang nagkalat ng chismis tungkol sa mansyon. Nang mamatay ito, doon nagsimulang maipit si Isabela sa mansyon bilang espiritu. Habang binabasa nila ang liham, muling nagsara ang pinto ng attic, bigla silang nakarinig ng iyak ni Isabela, pero hindi na ito galit. Ang mga gamit sa paligid ay nagsimulang gumalaw, tila bumubuo ng isang kwento. Sa huling bahagi ng liham, may utos si Isabela. Itigil na ang sumpa, pakawalan ako. Agad na pinasalamatan ni Clara ang espiritu ni Isabela, habang si Marco at Joey ay nagnakaw ng oras para ilabas ang kahon mula sa mansyon. Dinala nila ito kay Mang Eladio upang maisagawa ang ritual na magbibigay laya kay Isabela. Sa gabing iyon, sinunog nila ang kahon sa harap ng mansyon. Sa pagliyab ng apoy, nakita nila ang anino ng naglalakad papalayo, papunta sa liwanag. Kinabukasan, napansin nilang nag-iba ang mansyon. Hindi na ito nakakatakot at tila naging ordinaryong abandonadong bahay na lamang. Ang sumpa ay natanggal na, ngunit naiwan kay Marco ang marka sa kanyang leeg, isang paalala ng kanilang karanasan. Mula noon, hininto na ni Marco ang vlogging ng paranormal, ngunit paminsan-minsan, sa kanyang mga panaginip, nakikita pa rin niya si Isabela. Sa panaginip, hindi na ito umiiyak. Sa halip, ay nakangiti ito, nagpapasalamat sa pagwawakas ng kanyang paghihirap.
Sana ay nagustuhan ninyo ang ating kwento. Please paki-like, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod pa nating kwento.